Ano ang prostate cancer? Ito ay isang uri ng cancer na nabubuo sa prostate, isang maliit na glandula na bahagi ng reproductive system ng lalaki. Ang prostate ang gumagawa ng bahagi ng semilya at matatagpuan ito sa ilalim ng pantog, palibot ng urethra o daanan ng ihi. Karaniwang sintomas ng prostate cancer ay madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, mahina o putol-putol na ihi, hirap simulan ng pag-ihi, at pakiramdam na parang may natitirang ihi sa pantog. Maaari ring makakita ng dugo sa ihi o semilya at makaranas ng pananakit sa balakang o likod kung kumalat na ito. Mas mataas ang risk kung ikaw ay edad 50 pataas, may lahi ng prostate cancer, o may unhealthy lifestyle gaya ng sobrang pagkain ng mamantikang karne. Sa mga check-up, maaaring imungkahi ng doktor ang DRE o Digital Rectal Exam at PSA blood test para masukat ang prostate-specific antigen. Kung may nakitang abnormalidad, susundan ito ng ultrasound o biopsy. Magagamot ang prostate cancer kung maaga itong matutuklasan. May mga opsyon gaya ng operasyon, radiation therapy, at hormone treatment depende sa stage ng sakit. Kaya mga kuya, kung may nararamdaman na kakaiba, huwag balewalain. Maagang pagpapatingin ang susi sa kaligtasan. Please follow, like, and share po sa page. Salamat. Disclaimer lang po, ang mga payo dito ay para lang sa dagdag kaalaman at hindi pamalit sa reseta o gabay ng lisensyadong doktor.